So, ayan. Hello po mga kapiks. It's me again, Mama Piks. So, ayan, good morning. For today's vlog, at ayun ho, humupa na po yung ulan. Bali, natuloy po yung paglaba ko ngayong umaga at yung dalawa ko po tulog pa na. <laughs> Nag-ano po kami kagabi na sila gigising ng maaga dahil tutulungan pa nila akong mag-igib ng tubig. At ayun, maganda pa rin po yung tulog dahil maulan po kanina. At so ayan, ito po yung labahan ko ngayon mga kapiks. At so ayan, hinuli ko lang po yung decolor. Yan po yung mga damit ng mga bata at yan, nakapagsalang na din po ako sa washing. Charan! At ayun ho, nakapag igib na din po ako ng tubig. So bali yung tatlo po yung lalagyan ko. So wait ko lang po muna hanggang hindi na po siya or wala na pong umagas na tubig. At kape po tayo mga kapiks. So ayan mga kapiks, tapos na po akong magkape at nagsimula na po akong mag-ano ng labahan ko. At yung katulong ko po sa pag-igib, gising na mga kapiks. At si Ate Patpat naman yung tulog pa sa taas. So ayan yung ating tindahan. Kaunti na naman yung laman mga kapiks. So yan, tatapusin ko po muna yung unang salang ko para makapagsalang ulit ako at yung tubig namin doon sa labas umaagas na. Wow. So ayan, last na po yung ano isinalang ko po sa washing. So magbabanlaw na po ako dahil paulan na naman mga kapiks. At madami na po yung na-stock na tubig ni Ate Ezra. So si Ate Patpat, gising na po. Siya naman po yung nagligpit ng higaan sa taas. Braso is life. <laughs> Hello, hello po. So si Ate Ezra nagsaing na po siya ng kanin. Bali, yung ano lang po is uulamin namin ngayon. Ngayong tanghali. So po mag-ulam na ano, sardinas with itlog. Yun siguro yung lulutuin ko. Tsaka may binili din ako dito ano, meatballs sa merkado. Para dalawa yung ano namin ulam. Nauuso po yung sipon sa ubo. Kaya wala lang muna, bawal lang muna yung ano, malamig na tubig.
Madali lang po matapos pag may stock na pong ano, tubig. Yung matagal lang po yung washing. Yung 15 minutes po yung ikot niya. Tapos tatlong ano pa po, tatlong ikot. Ayan. Ayan, tapos na tayo sa unang sinalang. At ayan, nakapag-downy na po tayo sa ating unang sinalang na labahan. At yan si Ate Patpat. <laughs> At so ayan mga kapiks, habang hindi pa po tayo tapos maglaba, nagluto po muna ako ng mauulam po namin ngayong tanghali. At yung ulam po namin ay yan o, sardinas na may itlog. So yan ho. Yung ulam namin ngayong tanghali. Mamaya naman kaming gabi maggugulay. At ito naman yung meatballs. Yan. Ay, bola-bola. Yan. Yan po yung ulam namin ngayong tanghali, mga kapiks. At kain tayo. At ayan, tapos na po kaming maglaba ni Ate Ezra. At yan, lunch naman po tayo kasi nakakagutom pong ano, katapos pong maglaba, mga kapiks. Yan po yung ulam namin. Sardinas na may itlog at bola-bola. Sila na kamo. In the Father, Son, Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift, which we are about to receive for thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Father God, pray provide food for those who have nothing to eat. Amen.
Yan, lunch tayo. Kain. So, yung sardinas po, kaunti lang po yung laman. Tapos yung binili kong itlog, isa lang, kaya hindi siya gaano marami. Kanon ka pa, ate?
Meron na.
Ano man yun?
Ba't ito?
Oh.
Duwa ka.
Puro man tinidor. Kakamay lang po tayo, mga kapiks.
Kain!
So yan, kagabi po yung ulam namin ay tortang talong.
Oo, tagduwa niya ba?
Sabaw tayo ng sardinas kasi masarap po yung sardinas na sabaw. So yung iba, dito ko lang po sinampay sa taas kasi naka-dryer naman po. Yung iba naman dun sa likod dahil yung sampayan namin pinasok ko dun sa ano, ano pa.
Masabaw daw.
Yummy po yung sabaw, yummy. Baba.
Ano tara, bola-bola ma.
Meatballs, marasa. Kaon mo na. So, si Ate Isa po, nagkano lang po sa kanyang timpla ng kape. Tapos, nag-biscuit. Masa? So, ayan, Tuesday na po. Malapit na po yung ano ni Papa Piks interview. <laughs> Good luck to our Papa Piks.
Good luck pa.
Ang sabi pa naman niya, mga kapiks, once daw makapasok sa interview, yung ano daw nila sa Manila. Yung training.
Di ba magsula ka pa Manila? Magsula ka pa Manila.
Oo. Yan, oh.
May trabaho ra.
Oo.
Ano yung sasakyan?
Bus.
Di aeroplano? Ano?
Ha? Yung nasakyan lang po namin na ano, eroplano nung Yolanda. Nung baby pa po si Ate Isra. Same po kami ni Pix. First time po namin makasakay ng airplane ng pang ano pa po, pang military. <laughs> Yung mga nagre-rescue po ng ano, yung nung time ng Yolanda. Sarap.
Dagan na ko ba?
Ganun natin sa hindi na kakain si Patpat. Natuwa po siya kasi siya yung kakain. Siya po yung taga banlaw nung ano, nung iba na nakababad sa Isra. Siya rin yung nag-igib ng tubig sa ano. Nag-igib naman po ako isang ano lang po, isang batya. So yung iba, siya na po yung nag-ano. Parang na-surprise po ako kanina na early po siyang bumangon. So yan, tapos na po si Ate Patpat. Siya. Busog ka pa? Ito on. Kato medyo wala na. So ayan, malapit na po yung ano nila, Brigada Eskwela, ha?
Balikan niya.
Ano? Okay.
Mag-school na mo kontak
Ha? Ano? School?
Oh, chicken nuggets.
Aga-aga la.
Yan na.
Pagkatod to, utan.
Ayun na lang.
Ano?
Dire ba? Kung
Mabalong ka?
Good sir.
At ayan mga kapiks, tapos na po kaming mananghalian at yan, tignan nyo po yung panahon at kung saan nakalagay yung mga sinampay ko. At ayan, dyan ko po nilagay yung mga sinampay ko at yung panahon sa amin ngayon, medyo mainit na makulimlim ang langit, mga kapiks.
At ayan, mga kapiks, hanggang dito lang po muna yung vlog po natin ngayong araw. Bye-bye, bye-bye po. See you in our next vlog.